Guys, welcome Buhay Probinsya. Samahan niyo ako magtanim ng luya. Binili ko ito kahapon sa palengke, may ano na siya oh, may ano na, pasibol na siya. So dito ko siya itatanim kasama ng mga luya ko ngayon. Ayan. Samahan niyo ako magtanim. Ayan. Dito natin siya itatanim, guys. Ayan. Layo, layo. Ayan, dito natin siya itatanim, guys. Ayan. Kasi maganda magtanim ngayon, guys, kasi maulan. Ayan. Sasamahan niyo ako magtanim tayo. Ngayon, i-update ko kayo pag tumubo na siya, guys. Ito yung Buhay Probinsya. Ayan. Kasi mahal ang luya ngayon, guys, eh. Kaya gusto ko magtanim. Ito siya, oh, buhay na siya. May dalawa na akong tinanim, guys. Kaya di ko po siya hinirera. Ayan. Ito yung mga tanim ko. Tapos ito naman yung mga papaya, guys. Buhay na buhay na sila. Ayan. Hanggang dito na lang muna ang vlog ko na to. Ingat tayo sa lahat. Thank you. Bye-bye. God bless.